Dahil wala kaming kuryente. Ayan. Ayan lang yung ilaw namin. Nakaano kami sa power bank. Tapos ito talo na po sa mga nilalaro <laughs> namin, guys. Basta balasahin mo na. Guys, yung alam mo yun, oh. Sinong talo? <laughs> Ayan.
Saan si Trina?
Ito po yung buhay namin sa Dubai. Wala pong kuryente.
Akala nyo Pinas lang ang nawawala ng kuryente, ha?
Akala nyo lang po masarap ang buhay abroad. Pero ito po ang realidad. Wala po kaming ilaw.
Literal.
Yes. Habang nagtutong it's. Anong itsura ng natatalo na?
Ay!
<laughs> Guys, ito po ang buhay namin ano, abroad. Ayan. Wala kasi kaming ilaw.
Hello, baby. Talo na ako dito.
Oh, ulit, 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 ulit.
Baby, talo na ako dito.
<laughs> Ayan guys, ito po ang buhay abroad. Wala po kaming ilaw. Ayan, yung parang...
Boring!
Ayan, totong it's lang.
Buti pa si Ellie.
Tong it's lang, tapos ayan.
Sabihin ko kaya sa kapitbahay, kuya, may extension
Talo.
Ayun nga eh.
niyo ang mahaba dyan.
Kaya nga.
Guys, ano naman feeling ng natalo?
Guys, for
First
Ayan.
the first time.
time.
<laughs> Ayan guys, syempre, ongoing pa rin po ang aming paglalaro kasi until now, brown out pa rin po sa aming bahay.
Ay, bakit ganito sa Star Well? Pero alam niyo yung ibang flat doon, no?
Yung kasama ko sa...
Baka wala, parang wala din kuryente.
Ayan. Oh, ano?
Eh, limahin mo na, iganyan mo.
Makaganti man lang, gaganituhin ko talaga si Dada.
<laughs> Ayan o.
Dali na, dali na! Bilis na!
Oh, sige na. Oh. Ah. <laughs>
Ah, dito, dito sa ilong.
Sabi
Aray ko.
Dire-diretso.
Maday, bona kay bala.
Saan ba? Ang batang may laban.
Ay, wa? Oh, ako naman, ako naman, ako naman.
Ang bata.
Yeah.
Nakangiti pa eh.
Mamaya pusa na yan.
Uy.
Aray ko.
Sabihin na ni, ano pa nangyari sa mukha mo?
Sabi niya siguro, akala ko ba makikipagkwentuhan ka lang?
Mawawala din naman.
Anong nangyari sa'yo?
Naglaro na ako.
Nasaan yung isa?
Ah, ano,
Ginagata na.
Sabi ko, hindi ka makapaniwala.
Ilan ka?
Ilan sa'yo, girl? 30. 30?
Telatin.
Aray ko.
30.
Ayan na. Ganti-ganti din.
Ay, Madam Kilay natin siya.
Ako din sa kabilang side. Oh, come, come here. Kilay is life first.
Talagang kilay pa yung napagtripan ni ano.
Aray ko.
Unahin na yung kilay mo.
Mm-hmm.
It's okay.
Ay, wa. Ay, wa.
Grabe siya! Sabi niya, oh!
Dumukot. Dumukot talaga eh. Dumukot eh. Yung ilong talaga pinunterya. Kawawa ang ilong. Kung hindi kilay, ilong.
Ay.
Intimiskin.
So, kamusta?
Give me, give me, give me.
Talaga to.
Gigil ang puta.
Pag ganyan pa lang yan. Para nag-ano ng plaka eh, oh.
Girl, sabi niya kanina.
Ano? Ano sabi?
Gusto ko pa mag-refill nga ng ano, polvo.
Oh, okay. Ay, nagigil na.
Naku, talaga na.
Gigil na gigil saan, saan.
Gigil na gigil talaga eh.
Batang may laban.
Bona kids.
Sige, tignan natin.
Balasahin mo ng maganda.
Balasahin niyo na maganda.
Para mapunta sa iyo lahat, ano.
Talunan. O tuwa-tuwa to. Tingnan mo mukha mo. Wala na yung isa sa ilong niya.
Ikaw din naman ano.
Naman yung ginawa niya.
Ako naman. Chuchu! Uy! Batang may laban po, laki!
Ano meron na?
Happy, happy! <laughs> Ay, si tita, happy, happy, oh!
Guys, wala kayong masisearch ng wifi.